Hanggat maaari, kinakailangang alas 6 pa lamang ng umaga ay nagkakarga na ang UV Express na minamaneho ni Tatay Roger. Kada araw kasi kailangan niyang bumiyahe papuntang Rosario, La Union at pabalik ng Baguio City. Pero nang magsara ang Kennon Road, naging one-way na lang ang kanyang biyahe.
Malaki, yung bawas. Kaya, yun nga, eh, mas maganda naman dito kaysa yung Marcos Highway. Eh, naglaglag ng mga sakyan doon, lalo na't mga weekend, di ba? Oh. Kaya hindi mo pa mamasuportaran yung mga pasaheros doon sa Baguio regarding the Saturdays and other days, just like one. Kasi yan.
Ang dati niyang 1,000 kita kada araw, naging 500 piso na lamang. Wala naman daw siyang magawa kundi antaying magbukas muli ang kalsada.
Eh, kahilingan po namin, mga transport, eh, dapat mapadali ito. O ano yung sitwasyon ng mga taga DPWH, kung ano yung gagawin po nila dyan, na sana, eh, balak nila yatang lalagyan ng ano yan, yung rangtay.
Kaya noong nakaraang linggo, sinimulan na ng DPWH ang paggawa ng alternatibong ruta sa kalsada.
I already convinced the both parties, the Lotes and the Melo family. Well, they agreed together na pwede nilang, they will allow for the rerouting of the road. For the meantime, sabi ng contractor, it's about 2 to 3 weeks matapos yung rerouting. Basta ang importante, i-allow yung dalawang party na dadaanan yung temporary road.
Ganito na ang estado ng ginagawang pansamantalang alternatibong ruta dito sa Sitio Camp 2 sa Barangay Twin Peaks, kung saan nila maaaring idaan ang mga kagamitang gagamitin nila sa kanilang paggawa ng Bailey Bridge. Tuloy-tuloy naman ang trabahong ginagawa rito, pero kung sakaling magbukas man ito.
That is only temporarily for especially the Kennon Road, along Kennon Road only. Because temporary lang yon, maybe yung coming from the lowlands, they can pass Marcos Highway. That is only exclusively for the Kennon Road residents only. Kasi that is only a temporary road.
Dagdag ng alkalde, target nila itong buksan sa susunod na linggo. Pag nabuksan na ito, maaari na nilang simulan ang paggawa ng Bailey Bridge. Pag natapos naman ang Bailey Bridge, isasara na rin ang alternatibong daanan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.